Gusto kong piliin na siyempre Stick Pigas. Um Gloc nine 'yan mga ganyan. Tsaka ano, mawa
Hindi, kahit hindi hip-hop.
Ah, gano'n.
Mm, basta kahit anong genre.
Pero kasi sa ngayon 'pag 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 nakikinig ako ng sound ano, nagsa-sound trip ako, kung ano yung mga lumalabas, lahat sila random na.
Ah, babago.
Yung mga paborito ko kasi yung 'pag sabi kasi paborito mga mga matatagal na yun, eh, 'di ba? Yan mga Stick Pigas yan, tapos sila Gloc nine.
Mga lumang O P M, Stick Figgas.
Siyempre lahat kayo, ayun.
Ah. Ayun oh. <laughs> Ano naman, ah, pinapakinggan foreign?
Foreign? Eto mga playlist lang din nila mga tropa, Post Malone yan mga ganyan.
Yun, solid yun.
Lalo na kung ano yung mga in, ayun yung napapakinggan natin.
Yun, okey.
Kung magba-browse ka sa mga ano, mga top one hundred global ganyan, oo gano'n.
Mga New Music Friday 'no? Okey.
Kinig-kinig lang, pero madalas ko talaga sound trip. Yung mga kantang hindi namin nare-release kasi kini-critics ko siya, eh, kung kung meron pa mang ano.
Sabagay 'no. Baka may pwede pang gawing iba, idagdag.
Oo. Sabagay kung kung sasabihin ano lahat ng pinapakinggan mo hindi rin matatapos, eh, 'no.
Ang dami, ang dami rin, okey.
<chuckles> 'Di yun.
Flow G.